Abay, mala Jarred Vanderbilt nga daw ang galawan ni Max Christie sa depensa na malaking tulong sa Lakers. Wala sa panalo nga ng LA Lakers against the Spurs ay itong si Max Christie ay talaga namang na-highlight ang kanyang offensive game kung saan meron siyang 12 points on a very efficient 4 out of 6 sa field. Pero mga idol, ang kanyang depensa ang isa rin sa mga nag-stand out na talaga nga namang malaking tulong sa team ng LA Lakers. And actually mga idol ay natuwa nga si D'Angelo Russell sa kanya matapos ng kanyang ginawang performance against the Spurs. At ito ang sinabi ni D'Lo sa post-game interview. Pakinggan natin.
I appreciate his ability to just be coachable. I mean, guys are hard on him. He's always coachable. Never lacks the knowledge. He's always wanting to learn. He's a sponge. I can go on forever about that guy, man. I love that guy.
Binanggit nga ni D'Angelo Russell na talaga nga naman daw na coachable itong si Max Christie at ang mga teammates niya nga daw ay actually hard on him. Meaning mga idol, he is giving them tough love. Kumbaga kung kinakailangan pagalitan ay papagalitan nila itong si Max Christie. At ngayon mga idol ay ating silipin ang mga mala Jarred Vanderbilt plays na ito nga ni Max Christie sa depensa para nga sa Lakers. At unahin natin dito mga idol kung saan nga dito si Max Christie binabantayan si Devin Vassell. Pero hindi nga lang siya nakatingin kay Vassell kung hindi, he is ball watching. Pero while he is ball watching ay binabantayan niya pa rin ang kanyang ang tao. At nung magka-cut na nga itong si Devin Vassell para kuhanin ang bola ay actually near steal ang ginawa dito ni Max. Pero nung hindi niya nga makuha ang bola ay he just stays in front. He did a great job mga idol nang hindi nga pagbibigay ng angle to drive dito kay Devin Vassell at na-force niya nga ito ng turnover. At sa next play natin mga idol, makikita natin dito ang pagiging active talaga ni Max Christie sa buong time na siya'y nasa court at hindi nga tutulog-tulog kahit pagdating sa rebound at magandang box out nga dito sa Spurs player si Julian Champagnie mga idol na gusto mo kumuha ng offensive rebound. Napigilan siya ni Max Christie and actually nakuha niya pa ang defensive rebound dyan. And then sa defensive mistake niya naman, naisahan nga siya ng play ng Spurs pero naka-recover nga siya on time at sinupalpal ito nga ang layup attempt na ito. And then dito naman ay great switch at great one-on-one defense dito nga kay Tre Jones na gustong kumuha ng layup. Hindi man niya completely na shutdown pero enough na yan para ma-bother niya itong si Tre Jones at ma-force niya nga ng tough shot. Mintis nga yan. At sa panghuling play naman ay magandang help defense neto nga ni Max Christie dito nga sa driving na si Devin Vassell. And actually mga idol, this is a good pass para nga kay Vassell. Pero nang dahil inagahan nga ni Max Christie ang kanyang pag-help defense, ay ito nga si Devin Vassell ay hindi na nakuha ang kanyang rhythm at binato na lang ang bola dito kay Victor Wembanyama. Kaya naman nahirapan din miski ang 7'4" na si Wemby na kuhanin nga itong out of rhythm pass neto ni Vassell. So great job para nga dito kay Christie pati na rin kay AD sa kanilang early help defense. At yan nga mga idol ang mga defensive plays ni Max Christie against the Spurs na talaga nga namang medyo similar nga daw kay Vando ayon sa maraming Lakers fans. Kaya't sana nga daw ay sa mga susunod na games ay makita pa nila si Max Christie playing consistent minutes kung pagpapatuloy niya itong kanyang defensive activity niya.